Alright. Ayan na ang ating sibuyas, mga guys. Oh. Sibuyas. Imikos-mikos mo na yan, insan. Ayan ang sibuyas, insan. Magluluto kami ng sambusa, insan, oh. Ayan. Imikos-mikos mo na yan, oh. Oh, natanggal yung kanyang hapdi sa mata ko kasi binababad ko siya sa tubig, oh. Hindi siya masakit, hindi masakit sa mata mo pag binababad dito sa tubig yung ano, bago ka maghihiwa-hiwa niyan. Hiwa-hiwain mo, no, di ba? Ibabad mo siya sa tubig. Tubig binababad ko sa kanya. Alright. So magluluto kami ng sambusa. Meron pa kami hiwain. Kung baka kulang ito, magdagdag na naman ako ng 1 kilo. So that's why maghihiwa kami ng carrots at saka yung patatas. Alright. Marami pa kami hiwain para sa aming sambusa. Tulad ng bagdones. Meron pa yung parsley, pampabango. At meron pang iba-iba dyan na mga dahon-dahon. Hindi ko lang alam kung anong pangalan. So that's why, thank you for watching. Bye-bye. Sibuyas pa more. Sibuyas pa more.